Ang tanghali po. Isa naman po ang pagbablog po natin ngayong katanghalian. Ayan, bigla pong pagbuhos ng malakas na ulan dito sa aming lugar sa Cavite, guys. Ayan guys, oh. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. Lakas, oh. Biglang buhos. Ayan, buti nakuha ko yung mga ibang sinampay sa labas kanina. Ay, yung isa, medyo basa-basa kasi na panghuling pagkuha ko po ng sampay sa labas. Ayan o, no. Ayan po yung sampay na. Ayan. Naagapan naman po kahit papano. Pero yung isa, yung panghuli ko pong kuha, ayun, medyo basang-basa po. Inuna po, po kasi yung iba eh. Eh, sobrang dami po. Ayun. Yan guys, naway hindi po kayo magsawa sa aking mga i-upload na mga videos sa araw-araw. Ayan, thank you, thank you po. And God bless you all guys.